Good morning, good morning mga kabogsi. Nandito tayo ngayon sa Camp Aguinaldo, sa G H Q. Magre-report tayo kasi lumampas na tayo ng buwan. Dapat August, September na ngayon. Kasi two months prior, kailangan mo mag-report. Report na naman tayo. Sana di siya masyadong marami ang tao pag-update. Kasi mag alas onse na. Okay, okay lang kahit gabihin. Masarap magbiyahe pag gabi na. Dito nagre-report kami mga kabogsi every year, two months before ng birthday mo. Kailangan magpa, ano ka, pa-check. At tuloy kung nabago yung binabago yung mga address mo. Tsaka kung nagbago pirma mo, kailangan mo magpa-update yearly, taon-taon. Balita ko, dalawang beses na sa isang taon eh. Pero nasanay na ako ng ano. Kasi yung branch doon sa amin, sa Cavite, dalawang sakay. Kaya, mahirap. Dito, dalawang sakay lang din. Nandito ka na. Ilang M R T naman dun siya. M R T naman siya. So, madali siya.
Kaya tayo nagpapa-update taon-taon para malaman nila kung buhay ka pa, kung ano nang kalagayan mo. At syempre, hindi ka matatanggal sa payroll. Kasi pag natanggal ka sa payroll, mahirap. Oo, automatic yun pag uh, hindi ka nag-report. So, nakaligtaan mo yung isang taon, hindi ka nakapag-report. Yung number na nakalagay doon, tatawagan nila yun. Pag hindi nila ma-reach yung ano, makontak, either anong gagawin nila, kung susulatan ka. Pag wala ka response, tatang, ano, tatanggalin ka na sa payroll. Kaya kailangan mong mag-report taon-taon. Ganon kahirap ang isang retired. Meron nga ako nakakasabay, malalayo pa ng probinsya, mga naka-wheelchair na, pinare-report pa nila dito ng actual. Ayaw kasi nila ng video, ano lang eh, video call. Pasubmit mo lang yung litrato mo. Gusto nila talaga actual. Kaya mahirap. Ito yung golf course, ayan. Pinakamalaking golf course dito sa Camp Aguinaldo. Malapit lang ito pag ayan, malapit na tayo. Ayan na. Ayan yung entrance. Pension and Gratuity Management. Ito yung pinaka-entrance eh. Yan mga kaboxing, nagbigay na tayo ng I D para hintay na tayo ng tawag. Yan, yan yung updating mga kaboxing yan. Dalawa. Yan mga kaboxing. Labas na tayo. Uwi na. Update na.
<clears throat> Saglit lang pala. Martinico tawag sa akin. <laughs> Hindi ko kasi kagad narinig. Kasi baka maraming Martinez eh. Hindi kasi binanggit yung first name natin kasi nahirapan siguro silang basahin. Uh, Aljuben eh, Alijuben, minsan nga nabubulol pa. Yun, updated na tayo. So, di tayo, di na tayo matatanggal sa payroll. Tuloy-tuloy pa rin ang sahod. Kahit nasagad-sagad na, tuloy pa rin. Ano, bigyan pa tayo ng mahabang buhay at lakas ng katawan araw-araw. Ah, hanggang dito na lang mga kabogsi. Tapusin ko na yung video. Medyo mahaba na. So, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay. At para nalaman nyo rin kung saan nagpapa-update. Kung yung malapit lang kayo sa Manila, dito ang updating, updating sa Camp Aguinaldo. Handaan nyo doon sa Upslay, sa Armed Forces of the Philippines Savings and Loan Association. Doon kayo dadaan, punta rito. May service naman kaya lang. Naglakad na kasi ako eh. Kasi matagal.